Ayan mga idol, ah, good morning, good morning. Ayan, ah, grabe mga idol, ito ang sitwasyon ngayon mga idol sa pier, ah, M I P. Ah, nakaluwag-luwag tayo ng ah, no, nakaluwag-luwag na tayo mga idol, nakaginawa na tayo ng ah, maayos sa traffic ng ah, M I P. Ngayon mga idol, napaka sobrang luwag talaga. Ah, ma-empty man, ah, ma-chassis ka man. Ah, pakaluwag. Ah, sarap ganito mga idol ang ah, ayun ang ah, palabas mga idol. Ayun ang palabas, ang ah, medyo ah, haba na. Ayan na, nagsiksika na doon sa labas, ah, sa loob mga idol ang ah, pila palabas. Ah, ayan mga idol oh. Ah, yung mga container mga idol. Ayan oh, yung mga container mga idol oh, ah, ayan nangagalaw mga idol. Ayan, yan, yan, yan. Ay, ah, ano yan mga idol? Ah, palabas yan. Ayan, ah, pila palabas. Ah, ayan ang ah, pila palabas mga idol. Ayan ah, mga idol, ah, papasok na tayo mga idol. Ah, tinanggal lang natin ah, ano mga idol, ah, inano lang natin yung ah, lock. Ah, lock ng ating ah, container. Ayan, ah, shout out sa tropang uh, bay. Yan, ah, may pila na mga idol ah, dito sa ano. Ah, dito sa holding ah, chassis. Ayan, ah, papasok na tayo mga idol. Ayan, ah, walang pila mga idol. Nakita nyo naman, walang pila ang M P. Ayan, ah, maraming maraming salamat mga idol ah, sa panonood ng ating ah, vlog. Ayan, bye-bye mga idol.